Kapag ang kapangyarihan ng mga espiritu ay ginugulo ng mga demonyo, isang lalaking nagngangalang Ein ang muling haharap sa panganib. Sa harap ng mga pinakamalalakas na Demon Nobles, sapat ba ang kanyang lakas para protektahan ang mga mahal niya? Ito ang susunod na kabanata sa madugong kwento ni Ein. Nagsimula ang eksena habang naglalakad ang isang halimaw. Pinag-uusapan nila ang pagkatalo ni Baron sa kamay ni Ein. Bigla na lang may umatake, isang babaeng demonyo na tinawag na Duke Loana, ang pinuno ng Five Noble Clans na agad kinatakutan ng halimaw. Samantala, lumipat ang eksena kay Echidna na pinagmamasdan si Ein gamit ang isang crystal ball. Dumating si Loana at pinag-usapan nila si Ein. Ayon kay Echidna, makikipagkita raw si Ein sa isa sa mga Yggdrasil spirits, kaya plano nilang abangan ito. Nagboluntaryo si Loana na siya na mismo ang papatay kay Ein at dadalhin ang spirit kay Echidna. Sa kabilang dako, makikita natin si Yuri na tinatanong si Ein kung anong tanghalian nila. Biglang dumating si Alice, gustong kausapin si Ein. Sumingit naman si Pina at sinabing magtatapat si Alice, pero nilinaw ni Alice na hindi iyon ang dahilan. May kinalaman daw ito sa kanilang kapatid. Habang nag-uusap sina Alice, Yuri, Ein at Pina, may biglang lumitaw na babae. Hinanap nila kung sino ito at nang lingunin nila, nakita nilang nakahiga sa kama ang babae. Tinawag ng babae ang kanyang mga kapatid. Nang yayakapin na sana siya ni Yuri, bigla siyang tumagos dito. Ipinakilala siya bilang Kursh, ang pangalawa sa magkakapatid ayon kay Pina. Nagulat si Ein, isang Yggdrasil spirit ang kusa raw nagpakita sa kanila. Nagpakilala rin ang spirit kay Kursh. Napatingin si Ein sa Cocomelon ni Kursh, pero pinutol ni Alice ang usapan at binalik sa totoong pakay. Sabi ni Kursh, target daw ng mga demonyo ang Yggdrasil spirit. Akala ni Ein si Kursh ang target, pero nilinaw ni Kursh na hindi siya kundi si May, ang nakababatang kapatid nila. Gamit ang Thousand Mile Eye, nahanap ni Alice ang lugar ng Yggdrasil ni May sa Abysswood. Nang tanungin ni Ein kung sino ang guardian ni May, nalaman niyang patay na ito at si Kursh na ang tumatayo bilang guardian, na isa rin palang Yggdrasil spirit. Nagtaka si Ein kung paano nakakalabas si Kursh at ipinaliwanag ni Alice na pwede siyang lumabas kahit kailan. Naunawaan ni Ein ang kalagayan ni May. Kilig na kilig si Yuri nang purihin ni Kursh si Ein bilang kasintahan niya. Sa puntong ito, nagpasya na si Ein na tutulungan niya sina Kursh at May. Nagpaalam si Kursh dahil alam na ni Alice ang lokasyon ni May. Agad namang nagtungo sina Ein patungo sa Yggdrasil Tree. Sa daan, gamit ang Thousand Mile Eye ni Alice at appraisal ni Ein, napadali ang kanilang paghahanap. Napabalik tanaw si Pina sa mga bitag na dati niyang nilagay na agad naman iniiwasan ni Ein. Nagtataka si Yuri kung bakit walang halimaw sa paligid. Biglang nagmadali si Ein patungo kay May. Habang tumatakbo, sinabi ni Ursula na lumakas si Ein matapos talunin ang isang demonyo. Pero binalaan siya ni Ursula kaya huminto ito. Pagtingin ni Ein sa itaas, Nakita niyang napapalibutan ng maraming halimaw ang isang babae, si Countess Hornet, ang panglima sa Demon Nobles. Agad siyang umatake sa halimaw at sinundan si Ein. Pero nagulat si Hornet nang biglang nasa likod na niya si Ein, nakatarak na ang espada. Sabi ni Ein, wala siyang awa sa mga demonyo. Nag-transform si Hornet sa maliliit na bubuyog at nagsabing hanapin siya, pero gamit ang burning bullet. Pinuksa ni Ein ang mga ito, kaya napilitang tumakas si Hornet. Sa pagtakas ni Hornet, nasalubong niya si Loana. Sa takot, hindi na siya nakalaban pa, agad siyang pinatay ni Loana. Sa likod niya, naroroon si Ein. Ipinakilala ni Loana ang sarili at tinawag si Ein na Unggoy. Malinaw niyang sinabi ang kanyang misyon. Patayin si Ein at dukutin ang Yggdrasil Spirit. Agad lumapit si Ein, ginamitan si Loana ng level drain, sinundan ng malakas na suntok. Naalarma si Loana dahil matagal na raw mula nang may nakapagpadugo sa kanya. Gumanti siya gamit ang mga bala, pero nagulat nang bumalik ang mga ito sa kanya dahil sa epekto ng level drain. Habang umatras si Loana, biglang lumitaw si Ein sa likod niya at hinati siya sa dalawa. Sa pagbagsak ng kanyang ulo, sinabi ni Ein na mahina si Loana, isang random na halimaw lang. Nagulat si Loana at sinabing siya raw ang elite at pinakamataas sa Five Noble Demons, kaya hindi niya matanggap ang pagkatalo. Tumakas siya, banta niyang papatayin si Ein sa susunod. Susundan na sana ni Ein si Loana, pero pinigilan siya ni Ursula. Ang tunay nilang pakay ay si May at si Kursh. Sumang-ayon naman si Ein. Sinabi ni Alice na gagabayan niya si Ein. Sa paglalakad, narating nila ang isang tree cocoon. Biglang nagbukas ang puno at isang boses ang naganyaya sa kanila. Pagpasok nila, namangha si Ein sa kagandahan ng lugar. Sinalubong sila ni Kursh at sinabing namiss niya si Ein. Niyakap siya agad ni Yuri, sumunod si Pina at nagkulitan silang magkakapatid. Pilit naman ni na Kursh at Pina na sinasama si Alice sa kulitan. Sinabi ni Ein na masaya siyang ligtas silang lahat pero agad hinanap si May. Sabi ni Kirsch natutulog si May. Nilapitan ni Ein si May pero may naapakang sanga kaya nagising ito. Nagulat si May sa presensya ni Ein at bigla itong napaiyak. Sa wakas, muling nagtagpo ang magkakapatid pero ang tunay na panganib ay hindi pa tapos. May bagong puwersa na nagbabantang sirain ang kapayapaan. Ano ang susunod na hakbang ni Ein? Abangan sa susunod na kabanata. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-comment kung gusto mong ma-shoutout at kung may gusto kang anime na i-recap ko, sabihin mo lang. Ako nga pala ang inyong anime ka-recap.